Hala, patay na check up. Hala, nah, lumabog. ako lang yung inaog, di lang ko magpukuan. Ako lang na itulak, di. Oh, so lang yan itulak. Eh. Kini, buhay naman, Patik-atik, o lakaw-lakaw sa iyong motor. Abi, guru niya, di na ko ni parahon. Bantay lang ka ron. Ano yung pagkutawa? Siyempre, tawagun, tika kay Nakay Bayulisyon. Ano yung ako? Anong na magpalakaw-lakaw man ka motor nga kuan tarong man yung motor di man aplat uh, kapay yung gugus sa kay ko cha kapay yung gugus sa kay yes ay alibay tanaw na na yung matambot so be oh. uh, i-check din yun yung so mo ato na i-check yung so what eh? lamang mo nakakulbosita o katong kuan o katong check check o ay nahinay lang po Do mi tud man nimot istir, ni mo, man sa palungon. kaluwon. Istir na to ha. Tu guru kagwa ko kabaluan ni bang. Ano? Mo mo n antester mam? Mo ni antester kaluwan na. Ango. Ana ano na o? Ako akong i-check imhang motor sa imong tumbutso ha. Lo. Ano. Biyawa na, eh. Oh, tanawa, oh, nitingog. tingog nitingog? Siyo po sabot na naman. Kusog ang tingog si so Bawal na siya ipadagandagan sa kalsada kaya maka-storm buta sa mga tao. Ano, ina-ana din na dahi di ang bagong ano di ay? Ang bagong pag-taste dahi. Ano, nitingog ito, oh. Oh. Bawal kayo nalong kay maka makaparwisyo ta sa mga tao dito sa kalsada. Dapat atong tambotso ka ng normal lang. Di pandarun don ako ma'am. Tindog mo kay ma Masuhan ka. Tindog. Sige daw, uusap daw, butingog ba dyan? Ano, butingog dyan ay oh? Sob kayo, yung tamot sob, hindi na pwede. Nga, ang na, by lesson ko ano man? Oh, 500. 500? Oo. Asa mo na bayaran? Sa ako ah, ako may nagdakob si mo ha. Ito, hindi ako kwarta ma'am. Na, hindi na, na pwede nga way kwarta-kwarta. Nagpadagan-dagan kasi mong nga. Kabalo ka nga na kay violation dapat. Ma'am, basig basig guba lang na imong tester ba. Unsay guba nga bago pa ba? uh. ano, ni gi-issue sa moa? Mao ning bakong patakaran karon dapat mo hatag ka bandret. Mo ba? Oo. Lah, ubya ni kabot ang kwarta. Ano ra minimum 99? 99 nga 500 imo hang mayron nga violation. Di. Salamat ka kay 500 ra ang uban ana og lain bay makadakop 5,000. 5,000? <laughs> Pagdili na dong kadaghan pa kog dakpon. Lo. <laughs>